Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. And for today's video is, yan, mag-a-update muna tayo ng ating mga ipinares. Bale mga kalae, ibinalik ko to sa kanilang pares mga kalae kasi magpapalabas na tayo ulit ng kanilang pares. Yung kanilang pares mga kalae ay na-out na natin. So may nagbili-bili na sa atin nung kanilang anak na nag-iisa. So ngayon pinagpares na nga natin kasi wala tayong lahi niyan. At the same time, ito pinagpares na rin natin. Wala pa lang silang paitlugan kasi nga hindi pa sila ready. Hindi pa sila ready umitlog. So meron pa silang 2 days bago natin lagyan ng paitlugan. Ito kasi ay umuubob na sa ilalim kaya sign yun na kailangan na natin maglagay ng paitlugan dahil malapit na silang umitlog mga kalae. So at eto naman mga kalae, update ko na rin kayo dito. May isa na tayong inakay dito. Yun, kung makikita nyo mga kalae. May isa na tayong inakay dyan kasi nga yung kanilang paitlugan tinanggal ko na kanina. Kung mapapansin nyo, mayroon na tayong isa dyan, kulay black. So sana, kasi hindi pa tayo sure kung pure black yan kasi minsan naglulugon yan, nagiging tiger grizzle. Yan, ipinares ko lang siya sa black para hindi mawala yung pagka-black ng mga tiger grizzle natin. Ayan. So gaya nito, yung father niya, nung inakay siya, pure black din siya, pero nung naglugon, yan ganyan, ang lumabas na kulay. At the same time, ito din, nung anak niya kasi ito eh. Yan, bali inbreed na yan eh. Ito kasi, nung inanak niya, ito ay pure black din. So, yan ang naging resulta. Nag-white feather at saka nagbaron ng batik-batik yan, puti-puti. So, yun mga kalae. So, hindi pa natin sure kung pure black talaga yan kasi nagbabago pang itsura pagka lumugon. At the same time, tinanggal ko na rin yung kanilang paitlugan kasi hindi ko na sila paitlogin. Papahinga ko na siya kasi mag-uutap, magtatag-ulan na, mahirap magpainakay o magpaitlog kapag ka, ulan, mahihirapan din tayo mga kalae kasi araw-araw tayo naglilinis ng kulungan mga kalae. Kaya naman tinanggal ko na at i-break ko na yan. Sa susunod na clutch na lang tayo magpapaanak dyan mga kalae. At the same time dito, tinanggal ko na rin yung mga anak nito. Isa sa kanya ay nag-overfly, bumalik na, so tinaypan ko na lang. Kesa ipedering ko o bunutan o gupitan, tinape ko na lang kasi ganun din naman ang suma total nun eh. Kaya hintayin ko na lang maglugon at malaglag yung mga balahibo, yung mga bagwis nila. Kaya ganun lang mga kalae. At the same time nga, meron na rin tayo dito mga kalae dito sa Japan natin. Bali yung isang anak nito, yan, nasa na? Yun mga kalae. Kung nakikita nyo yon, yung blue bar na white flight na yon, yan. Una na isang linggo sa tatlo nating inalpasan mga kalae na bago mga kalae na galing dito, yung dalawang black. Tapos yung hen na naririto mga kalae, inilagay na natin sa hen section na maliit. At pinagpapahinga na nga natin. At the same time, ito mga kalae, meron tayo ditong isang inakay.
Yan, napisa sila. Tapos yung isa ay hindi maganda yung resulta ng isang itlog kasi nga hindi siya pinisa. Ayan o. Meron na tayong isang maliit yan o. Kung nakikita nyo, yan o, kukunin natin. Bali pa ano na to siguro. Yan o, busog-lusog yan o. Oh, yan o. Busog-lusog mga kalae. Kita nyo naman o. Nag-iisa nga lang, pero okay na to kaysa wala. <laughs> Di ba? So yun mga kalae. Bali isa lang talaga ang kanilang napisa. Gaya nung nakaraan, isa lang din. Ayun, nasa ilalim ng kulungan ng mga hen. Yung mga kalae, yung blue bar na white flight na inanak nito, medyo sunog. Manasain na yung kulay, tapos yung katawan sa ama, pati mata. So maganda rin. So maganda rin yung resulta niya. Sana hindi lang maganda yung kulay, sana maganda rin ang performance pagdating ng liparan ng mga kalae. So yun mga kalae. Bali yan muna ang update natin ngayong araw mga kalae.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?